Hello mga mare! So ayun nga, merong nagpadala sa akin ng food dito at titikman natin ang D'Croffles. So ayan, let's go! Meron silang choco drizzle dito for only forty-five pesos. Choco cream almond for only sixty pesos. Ito naman yung matcha cream almond nila for only sixty-five pesos. Ang sarap. Ito naman yung Biscoff cream almond nila for only seventy pesos. So ayan mga mare, tara tikman natin. Ayan, tikman natin yung choco drizzle nila for only forty-five pesos. Mm. Alam mo yung diet ako. Pero, hmm, pagka ganito naman kakainin mo, grabe, sobrang sarap. Mm. Masarap to kapag kayong, mm, yung kaluluto. Ang sarap. Mm. Sarap ah. Mm. Sarap. Ito naman yung choco almond cream nila for only sixty pesos. Ay, Diyos ko po. Mm, sarap. Mm. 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 Hindi siya ganun katamis. Ang sarap nito sa coffee, mga mare. Mm. Parang naka Starbucks. Tapos coffee. Mm, sarap. Mm. Mm. Yung D'Croffles po ay wala po silang, wala po silang pwesto. Pero pwede po kayong mag-order sa kanila. Tikman naman natin yung matcha cream almond nila for only sixty-five pesos. <laughs> Ayan yung mukha ko nagmamantika. <laughs> Mm. Favorite ko to matcha. Oh no, sarap. Mm. Mm. Mm, sarap. Grabe. Ang the, ang D'Croffles po, um, open po sila every other day. Doon po sila nagpapa-order. Pwede rin po kayong mag-message sa kanila. Ilalagay ko po yung page nila sa baba. Para i-follow nyo din po. Ang harap. In fairness, masarap. Ang mura ha. sixty-five pesos. Harap. Hmm. Grabe, harap. Favorite ko to matcha. Hmm. Ito naman yung Biscoff Cream Almond for only seventy pesos. Mm.
Mm. Tapos meron siya nakalagay na, ayan. Mm. D'Croffles. Mm, sarap sa kape nito. Mm. Mm. Hindi siya ganun katamis. Kung titingnan nyo, parang matamis pero hindi. Mm. Grabe. Alam mo, sulit na sulit na kasi nahalagang magkano? forty, forty-five, sixty, sixty-five, seventy. Sulit na sulit na. So, isa lang busog ka na. Harap. Hindi siya ganun katamis, promise. Lapsa. Ang nagustuhan ko sa nilang apat ay yung matcha cream almond. Ayan. Kasi favorite ko kasi ang matcha. Tapos may almond na siya. Mm. ten over ten. Kasi ako, hindi kasi ako masyadong mahilig sa matamis. Ito, hindi siya ganun katamis. Ako kasi kapag ka, naano ko na matamis, titigilan ko na eh. Pero ito hindi. Masarap siya. Ang sarap. Mm. Grabe, sobrang busog ko. Shout out Allison Pingaron. Grabe, ang sarap ng gawa mo, promise. ten over ten. Hindi siya ganun katamis, promise. So, ayan. Thank you so much at nabusog ako. Sa lahat po ng gusto mag-order, i- ilagay ko na lang po yung Facebook page nila dito sa um, video na to at i-message nyo na lang po sila kung gusto nyo po mag-order. Promise po, hindi po, hindi po sayang ibabayad nyo for only forty-five, sixty, sixty-five, and seventy pesos. Sulit na sulit po. At i-partner na rin yan sa, ano, sa kape. So, ayun lang mga mare. Thank you so much. Support local business. Sabi nga nila, love, love, love. Yung ano ko nagmamantika na. <laughs> Love you all! How is it? Ano?
Hmm?
Ano? Ang lasa, Alif?
Napatawa ako sa sarap.
Wow. Ayan, naubos na.
The best.
<laughs> Hindi siya matamis, no?
Mm.
Hindi nga.
Sarap.
Mm.
Mm.
Malalaki sila eh.
The best to. Pag bumalik kayo dito, makakalimutan buhay nyo.
Mm. <laughs>
Nakalimutan nyo lahat ng problema nyo. Basta bili kayo dito.
Shout out D'Croffles. Shout out. Shout out nyo. The, the, the Croffles.
Shout out sa inyo, D'Croffles. Ang sasarap ng Croffles ninyo.
Sarap. Ayan o. Sinimot na.
Mm.
Diyos ko. Nabusog din ako. Thank you, D'Croffles. Thank you so much.
Baka naman may baka may fritos pa oh.
<laughs> Asa ka naman. Lugi na sila ah.
Isa lang?